Umuulan na naman. Alam mo ba? Tuwing bumubuhos ang ulan, ikaw agad ang naiisip ko. Parang kahapon lang, magkasama pa tayong dalawa. Tawa, kwento, pangarap, lahat yun, parang ulan na dumaan lang at nawala. Sabi mo, hindi mo akong iiwan. Sabi mo, kahit anong mangyari, andyan ka. Pero bakit ngayon, kahit anino mo, hindi ko na makita? Minsan iniisip ko, ako ba ang may kasalanan? O sadyang ganyan lang talaga ang mga taong mabilis magsawa? Sa bawat patak ng ulan, damang-dama ko ang lamig ng pag-iisa. Wala ka man dito, pero iniwan mong basang-basa ang puso ko sa lungkot. May mga gabi na gusto kong sumigaw. Pero tahimik na lang akong umiiyak, baka sakaling marinig mo ang katahimikan ng puso kong wasak. Naalala mo iyong paborito mong kanta? Pinapatugtog ko pa rin. Paulit-ulit. Baka sakaling sa bawat tunog, bumalik ka. Pero siguro, hindi mo na rin ako naiisip. Unsa. Naghihintay. Nagpapakatanga. Alam kong malabo na. Hindi ko pa rin kayang isara ang pintuan ng puso ko.